Hi, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga po. Dito po ako ngayon nagpala nagpapaligo ng kalabaw po. Guys, tingnan niyo po ang kalabaw ko, ang laki oh. Yan, ho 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 ho. Inom. Ho. Ah, ayun po. Yun yung pa tu ba bababara ng kalabaw or paliguan ko sa kalabaw na to. Kasi init na ngayon po guys. Tingnan niyo po ang lalim mo. How, how. Ang lalim po to ng paliguan ng kalabaw or patuuyan or pababara ng kalabaw. How, how, how. Init na po kaya ngayon guys, alas nuwebe na po. Yun ang oras na maligo ang kalabaw. How? Oras na po yung pagpaligo niya. Tingnan nyo po guys, oh. Ang lalim ng paliguan ng kalabaw ko. Lalaki itong kalabaw ko po. Saka turo. Mahirap to kapag magnaturukan ka nito. Kasi hirap. Malaki ang tapang nito. Hirap. Guys, tingnan nyo po ha. Tingnan nyo pong kalabaw ko. Big, big kalabaw. Big kalabaw. Big kalabaw. Ito po ang paliguan niya. Yun. Diba ang sobrang sarap sa pakiramdam niya kapag nasa tubig na siya. Tingnan niyo po. Ayun. Yun ang tubig na suporta kanyang paliguan. Ito po yun. Yun. How, how, how. How. Yun, yun. Sansalom na siya guys. Oh. Salom-salom na siya. Oh. Siguro ang sarap niya ang pakiramdam niya. Oh. Salom-salom na siya. Yan. Yan, doon siya sa ilalim. Yung tubig nga malaki to nga guys eh. Yung malaki nga yung space niya. Kasya nga ang limang kalabaw nito or sampung kalabaw. Yun ang tubig oh. Ang linis ng tubig. Hindi kayo marumi ang tubig, malinis talaga. Walang putik to. Tingnan nyo po guys, walang putik ng kalabaw. Liguan ko. Kasi walang putik yan sa loob. Lahat yung tubig, walang putik. Kung haba yung daanan papunta doon. Oh. Tingnan nyo po. Yun, may tulay-tulay pa doon, dalawang tulay. Mga ka-farm.
Yun ang technique para yung kalabaw niyo hindi sakitin at mabilis lumaki. Kailangan talaga ibabad sa tubig kapag oras na tag-init na pa-farm. Yung kalabaw ko, ang ganda ng katawan, buyag. Malaking katawan yan. Ayan. Hello, paalala niya po sa inyo, uh, bawal ang kalabaw nga ang oras nine o'clock na hindi nakapalabog kasi talagang mainit ng panahon. Ayan. Ayan, hirap guys. Ang hirap talaga. May mga mga tulay-tulay oh. Hirap daanan. Ayan.